27. Wala, mukhang ano ka lang, ha? Batang mukhang, ano lang to? <laughs> mukhang 17 ka lang, no? Oo, oh, siguro wala ka masyadong kinakain. <laughs> Marta, sa ka nag-abroad? Uh, sa Japan. Oo, oh, ano ginawa mo sa Japan? Entertainer, singer. Entertainer, singer. Saan ka kumakanta ron? Uh, before ako ng Japan, um, nagtatrabaho ako sa Iloilo, nag-office. Then, um, nagpa-part-time ako sa mga hotel sa Iliilo. Then, nung may nag-offer sa akin mag-Japan, tinanggap ko dahil ako isang breadwinner sa aming magkakapatid. Muli lang lubos ka na. Apo. Batang aga mo hatang nauli lang lubos. Ano um, nangyari? Nagkataon pong ang aking mga magulang ay may sakit. 16 years old ako. Numamatay ang aking nanay. At pagkalipas ng siyam na buwan, sumunod naman ang aking papa. Nahirap ko kasi akong panganay. <laughs> Hindi ko alam dati kung anong gagawin ko para sa mga kapatid kong naiwan. Dahil na sumunod sa akin, 15 years old, sumunod 9, 8 years old, at ang bunso namin ay 5 years old. Pero sabi ko sa sarili ko, walang imposible. Binigyan ako ng talino, gamitin ko ito para makasurvive kami. Pinangako ko yun. Ilan taon ka sa Japan? Six months lang ako, Kuya Willie. Bumalik ka ulit dito? Opo. Nabalik ka pang Japan? Hindi na po. Bakit? Before ako nag-Japan, sinikap ko pong makapag-aral at makatapos sa kolehiyo sa sarili kong sikap. Pinilit ko lang mag-Japan dahil sa mga property na kasanda sa bangko at gusto ko yung matubos dahil ayaw kong kami pagmula ng away ng pamilya. Six months po ako at umuwi ako. Nagkataon pong nagkaroon ako ng isang boyfriend na hapon pero hindi rin po kami nagtagal Bakit? at naghiwalay. Bakit? Cultural differences. Ah, ano yon Sumasayok ka ba ng Pilipino ka? Ano ba yun yan? Ano lang kita? Cultural. Sino nga kasama? May iyak na um, kapatid mo? Kapatid mo ba itong mga to? Iyak opo, na nakiyak? Sila po yung mga kapatid kong pinapaaral ko. At ang dalawa po siya napagtapos ko na. Wow! At ang ita naman po ay nasa Iliilo. At pinagmamalaki ko po yung kapatid ko na yun. Isa po siyang scholar ng DOST, Fort year College, taking up BS Biology sa University ng Philippines Philippines, Mayagaw. Wow! Very inspiring, ha? Uh, sino nakapagtapos sa inyo? Ako po, tsaka Nap po yung kuya ko. Napagtapos ka ng ate mo dahil siya sa abroad bilang isang OFW, tama? Opo. Ah, anong tinapos mo? Ako po, ang um, vocational course po sa TESDA, Food and Beverage Services po. Pare, uh, undergrad po ako ng management din po sa UP. Tapos nagka-family problem po kami sa probinsya. Kaya po, kinuha niya po kami sa probinsya. dinala dito. Nag-aral po ako sa TESDA. At ngayon po, may trabaho na po. Wow, galing eh. Ano gusto mo sabihin sa ate mo? Um, gusto ko sabihin sa ate ko na kahit uli lang lubos kami, napakaswerte ko. Dahil siya yung naging ate ko, na pinuna, pinunan niyong lahat ng pagkukulang ng mga magulang namin na hindi na ibigay. Tsaka po, Napakaswerte ko. Dahil yung ate ko, sinakripisyo niya po yung lahat. Lahat ng kaya niyang gawin, ginawa niya po para sa amin. Para po, makapagtapos kami. Mabigay po, mabigay po yung lahat ng pangailangan namin. Para po makakain kami tatlong beses sa isang araw. Tsaka po, kahit yung sarili niyang kaligayahan, sinasakripisyo niya para lang, para lang matulungan kami mga kapatid niya po. At saka, gusto ko sabihin sa ate ko na mahal na mahal ka namin. At kahit anong mangyari, nandito lang kami. Tutulungan ka namin. Thank you. Sige, yung pangalawa. Sige, ano gusto mo sabihin? Um, ate, maraming maraming salamat sa sa lahat-lahat, sa lahat ng sakripisyo. Gusto ko pong sabihin na isang primilyo para sa akin ang maging maging kapatid nyo. Kasi kabila po ng lahat, na itaguyod niya po kami sa mula nung, nung namatay magulang ko nung Five years old ako hanggang ngayon, Nandiyan pa rin siya para sa amin. Hindi niya kami iniiwan at pinapangako ko na mag magtatapos ako ng pag-aaral ko sa PUP at balang araw, may ko din lahat ng, ng, lahat ng sakripisyo na ibinigay niya para sa akin. Yun po. Okay, thank you. Ito, nakapagtapos ka. Anong course na natapos mo? Uh, two-year aircraft maintenance po. Okay, ano gusto mo sa ate mo? Ate, uh, ngayong pa -end, bagong end na ako ng contract sa si Chowking, ako lang muna bala sa bahay, pamalengke, paglalaba, kasi ikaw nagtatrabaho kay Wala tayong asahan, tayo tayo lang magkakapatid. Mm, so, ikaw muna yung eh, pang gawain Oo, uh, ako muna. Matatapos ka na ba sa si Chowking? Yes, sir. Kailan matatapos sa si Chowking? Anong, ano, nung June. So, wala kang trabaho ngayon? Wala pa sa naghanap. So, mag magtutulungan mo sila? Yes, Napakabait mo naman, kapatid. Anong gusto mo sabihin sa iyo, mga kapatid? Ah, sa lahat ng kapatid ko, laging sabi sa inyo, tama po yung sabi ni Senator na may sipag at syaga, determinasyon, at kung may pangarap kayo sa buhay na gusto marating, kailangan yung pagsikapan dito Walang imposible sa tao na nagsisikap. Tama po yun. Naputunayan ko po yun sa aking sarili. At ngayon, isa po akong accredited real estate broker. Pinakita ko po sa trabaho ko, ang aking determinasyon at pagsisikap at kahit paano, lagi po akong may benta buwan-buwan. At ang lahat ng pagsisikap ko ay para po yan sa inyo mga ko. At malang araw, hindi tayo magirenta, magkaroon tayong sariling bahay. Ano mo Ano mo, pinapahanga mo kami. Wala kayong bahay. Wala po, nagirenta pa lang. Yun lagi ang pangarap ng isang pamilya, magkaroon ng isang bubungan. Gusto ko lang magkaroon ng home base kaming pamilya, magkapatid, na buo para balang araw, kung magkataong magkasettle mag ako at magkaroon sa sarili kong pamilya, mga kapatid ko ay mat matuluyan. At sa sarili ko yung sikap. Wow. Galing Saan ka nagtatrabaho ka mo? Uh, ano po ako? Accredited Real Estate Broker at focus po ako sa project ng SM Development Corporation at ngayon ay SM Residences. Wow. Okay. Galing ha? Ba't di ka ng bahay sa kanila? <laughs> okay, malay mo, yun ang inspirasyon. Dapat kung nakikita ko masipag ang isang aking katrabahador, may incentive yan. Di ba? Palagi ko, bibigyan kayo yan. Baka may magbigay pang iba niyan. Ha? Dahil maganda si Nay mo, tama si Sento, dahil si Sipag at Saga. Ako maganda, pag ako'y tatakbo, kunyana, tatakbo akong presidente. Dahil gagamitin ko yon. Dahil sa Sipag at Saga, Ako'y okay, maraming anak. <laughs> okay. So, no, biro lang, biro lang. Okay. Si, pag... Ah, si, hindi ko pa tsatsagaan yun eh. No? ano anong gagawin mo? Kakanta. Alapangan po natin magkakapatid ito. Ito na si Marnel. Ayan, Manel? Kakanta siya.